Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at, at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking uh, mga isusunod na mga video. Pagkakaloob po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong higa po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat pong ninyong ginagawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Cup commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Labisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Ulis Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Larita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Lipimia Felipe, El Mae, Triple A commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Babes, Nugit, Lilian, Dick Bullbider, Lucino Borja, Inorpic, Mucha Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apollo Lamdipcho, Brian Bimsa, Rodit Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Melk Jam, Bibi Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Culado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Linoso, Marvin T V, Cool Dod T V, Karen Ocampo, Jevelyn Migano, Shani, Alin Ramos, Pabriag, Isha Pilar, uh, Pagkagat ng Dilim, E D C Commented, Luyang ninety-two Tiger, Mar- Maruka, Karalipo, at shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo at ibabahagi ko po ay yung panalangin at pagbati sa Anghel dila Guardia, Hiwaga ng Pangasinan. Anghel na di, uh, ang anghel na dila Guardia na po natin ay napaka-importante po rin to na pangkon po sa atin, na nagbabantay sa atin araw-araw. Uh, sana po ay pakaingatan po at i, huwag pong ipagyabang. Uh, ito ay napaka-importante sa atin sa pang-araw-araw na uh, kung halimbawa may kailangan po tayo sa kanya, sa kanila, ay tawagin po lang natin sa oras ng kagipitan. Uh, sa lahat po ng panganib, kailangan po natin uh, humingi ng tulong sa kanya. At maganda po ito gamitin po sa kwan din po sa pang-protection po natin. Uh, pag may lakad po natin, uh, may lakad po tayo. Ito po ay dinidirekta na po na hindi na po kwan po, uh, magdadasal po. Ito po inusal po sa isip lamang po, hindi nakabuka ang bibig. At, at po sa dibdib ng tatlong beses po. Napaka-importante po sa atin to na uh, may kwan po natin, taga-gwardiya sa pagtulog, sa lahat po ng lakad, kung saan man tayo pupunta sa sulok ng mundo. Importante po ito, pati sa pagtulog po natin. Kailangan po natin ng uh, dila guardia sa ating mga hinaharap. Uh, sa mga baguhan po, uh, maganda po rin to na kailangan po natin din sa pang-araw-araw. Um, bago matulog sa gabi, pagkagising, dapat po uh, dasalin po natin to para may gabay po tayo palagi sa ating mga uh, ginagawa sa araw-araw. At Saan man kayo pumunta sa iba't ibang sulok ng mundo, kahit sa abroad man, kung may uh, dinadasal po nyo ito, ay palagi po kayo ligtas sa lahat ng kapanganiban. At di ka po pababayaan sa oras ng kagipitan. Sana po uh, pakaingatan po ito at uh, i-share nyo po sa iba para mayroon din po sila magagamit po pang araw-araw to na uh, pamproteksyon po sa atin at uh, gagabayan po tayo kung talagang isa puso isipan po natin ang pagda-, pagdarasal sa Kanya. Napaka-importante po ito kahit nasaan ka pumunta o kung gagamot ka, pwede rin ka po itong gabayan ng Diyos po natin. Na, uh, narito po ang uh, panalangin at pagbati ng, sa Anghel dila Guardia sa ng Pangasinan. Anghel ng Diyos, tagatanod kong mahal, na Panginoon sa iyo ako'y nabilin, sumapiling kong lagi, anghel na banal, ako'y tulungan at tanglawan, ingatan, pamahalaan at akayin sa lahat ng oras. In conspectus Angelorum, Pasalm, Tibi Deus meus, adorable, al templum sanctum tuum et confitebor nomine tuo, macmamitam balsidas, lumpakas, piriit abubis, kapaksak, kotnom, panaptam, sabab, paap, saras, mumumum. Usalin po ng isang beses lamang po. Uh, at usalin po sa isip lamang, hindi nakabuka ang bibig at ipo sa dibdib ng tatlong beses po. Usalin ko naman po ulit. Anghel ng Diyos, tagatanod kong mahal na Panginoon, sa iyo ako'y hinabilin, sumapiling kong laging anghel uh, na banal, ako'y tulungan at tanglawan, ingatan, pamahalaan at akayin sa lahat ng oras. In conspectus Angelorum, Pasalm, Tibi Deus meus, adorable, al templum sanctum tuum et confitebor nomine tuo, macmamitam, balsidas laom, lumpakas, piriit abubis, kapaksak, kotnom, panaptam, sabab, paap, saras, mumumum. At usalin po sa isip lang po ka, na hindi nakabuka ang bibig at ipo sa dibdib ng tatlong beses po. Uh, Uh, maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan po niyo ang aking binahagi panalangin at pagbati sa Anghel dila Guardia, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag po makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.